Pare, pupunta ako sa Manila para hindi ako kahiya-hiya. Baba yung elevator.
Alam ko yan. Yan yung kwadradong sasakyan na naghahatid sa'yo sa ilang palapag na building.
Ano naman pare ng escalator?
Yan naman yung hagdan na umaandar para dalhin ka pataas o kaya pababa.
Eh ano naman ang calculator?
Naku, sorry pare. Di ko pa nasasakyan yan eh.
Eh di eh!
Ma! Ano? Anon English, hin usa ka singsing, tulo nga hari? Eh di, aring king king king.
Kiniiluwat mo ako.